Eto, mainit-init pa. Pangulong Duterte gustong kasuhan si Trillanes. Habang naka-live si Secretary, si Attorney Panelo, ay tumawag si PRRD sa kanya. So, panoorin natin to.
Live. Tumatawag ko si PRD. Mr. President, kinukumusta ka?
Ito naman natin naririnig. Live sa TikTok.
Kinukumusta ka ng mga kababayan natin?
Live po tayo ngayon sa TikTok.
Mabuti naman.
Naka-live tayo sa TikTok. Nagla-live ako nung pumasok ka. Sabi nila, kumusta ka na raw ba, Mr.
Naririnig po.
President?
Mabuti naman tumawag ako sa iyo kasi yung kasinungalingan ni
Ay, hindi pala siya naririnig.
Trillanes gusto kong ikonsulta kasi I have to file libel cases against him. Libel cases against him. Ikaw mo yung abogado. So, para baka sabihin ng tao, totoo. Ni sabi ko na isang katiting doon, wala.
O, totoo yan. Alam niyo, pinapaliwanag ko ngayon dito sa TikTok ko ngayon na walang...
Ay, sabi ko nga eh, kung totoo yan, I will ask my daughter to resign as vice president.
Oh.
At yung anak ko, mayor, mag-resign dapat. Dapat lang kung totoo.
Tama naman, dapat.
At ako, wala naman akong posisyon.
Wala, engineer.
Pero ngayon, para ayaw ko na lang magsalita, basta ako mag-file ng kaso. Patunayan niya sa korte kung puro kabalastugan na figures. Wrong spelling pa yung anak ng patutin.
Ha?
Wrong spelling pa.
Oh.
Alin ang wrong spelling?
Ano ba na
Wrong spelling? Bakit wrong spelling?
yung wrong spelling niya?
Alin ba? Alin ang wrong spelling doon?
Ah, oh, yung kay Honeylet, kulang ang N. Yung kay Paulo, kulang U.
Ah!
Eh, wala. Eh, anong gusto mong gawin ko? Papala mo ng kaso.
Ako, sa iyo. Nanay niya to.
Presidente Duterte, naka ano tayo ah, naka Facebook Live ako ah.
Sinisigurado ni Panelo na na sinasabi niya na alam ni aware si Pangulong Duterte na naka-live. Kasi baka mayroon siyang mga masabing na mga classified ba, di ba?
Narinig ka ng taong bayan.
Oh. Oh, ito totoo, totoo man.
Oh. Ay, siya nga pala, tinatanong nga pala nila, saan ka daw ba nagpunta kahapon? Alas 2 ng madaling araw, pagkalis natin doon sa, ano, sa Kongreso.
Alam mo, Asawa ko nandito, naghintay eh. Pero papaalis na rin siya nalit ngayong gabi.
Ah, pero teka muna, hindi ka na nagpunta sa kainan? Hindi ka na nag-dinner?
Hindi ko na talaga kaya.
Ah,
Biro mo ilang oras yun? 12 hours para to?
ano 12 hours? Hindi lang 12 hours yun, 14 hours.
14 na eh, tama.
Ah, 14 hours. Oh.
14 kasi nag-umpisa tayo ng alas 10, eh natapos tayo alas 2 sa madaling araw.
Yes, oo.
Paano? Di 14 hours.
Hindi ko nga akalain na sa edad ko nito, kaya ko pa rin maglagalag.
<laughs> Hindi, alam mo, sabi ko sa kanila, eh waking hours mo yun eh.
So,
<laughs> Ikaw gising na gising ka.
oo, ay, yun, doon ako nakalamang.
Correct, correct.
<laughs> Eh po,
Kasi night person ako.
ako nga eh, falling asleep na nakakatulog. Buti nga hindi ako nakita ng quad chairman. Eh, baka nasabi ako, oy, huwag kang matulog dito.
<laughs>
<laughs> Nakatulog nga ako ng ilang minuto.
Ikaw ah, natutulog.
Ako wala naman sa awa ng Diyos kasi night person na ako.
Tinatanong nila, bakit daw gusto mong sunggaban si ano, <laughs> si Trililing, <laughs> Trillanes.
Hindi, alam mo, sa totoo lang, somebody should teach him a lesson in life.
Totoo.
Nasanay kasi siya yung magkudita, kung ano-anong kalokohan ang pinapasok niya sa buhay niya. Manira ng ibang tao, sirain yung puri, bali, and he gets away with it.
Totoo, totoo. Kasi na-pardon siya eh.
Now, it's about time na kailan bigyan siya ng leksyon.
True.
Total, ito naman ang kalaban niya ang totoo eh.
Agree, agree.
Eh, di umano yun, yung kanyang summary puro figures. Eh, ang bangko ang magsabi kung mayroon o wala.
Tama.
Eh, korte yan eh.
Tsaka niwala nga siya, Sir President.
So, diyan malaman, dapat malaman ng tao na totoo at hindi.
Eh sabi ko nga, fake na fake yun kasi unang-una, hindi mo alam kung anong bangko yun.
Lalo na si Inday.
<laughs> Tsaka wala naman magbibigay ng bangko ng gano'n.
True.
Eh, secret, may secrecy.
True.
Si Crisilo.
True.
Pati kung totoo
<laughs> Ginagawa ni Panelo, naglilinis na. <laughs>
man yun, sa secrecy law pa rin.
Tsaka nga pala, binanatan ka ni Noli de Castro. Wala ka daw isang salita. Bakit
Ah, oo nga, wala.
daw? Sinabi mo, magsasign ka ng waiver tapos kinukontra mo. Kaya binira ko siya. Oy, sabi ko, Noli, ikaw ang pinakainutil na vice presidente ng bansa eh.
Aray, grabe naman to si Panelo talaga. Kaya ka napag-iinitan din eh.
Nagsasalita ka nang hindi mo alam. Alam mo ba kako na yung waiver ni Presidente Duterte, matagal niya nang ginawa yon nung
Oo, matagal na talaga. Pero yung sinasabi ni Trillanes, di ba nagpunta to sa ano sa bangko, maalala niyo yun, nagpunta si Panelo sa bangko, dala-dala yung waiver. Kaya lang may mga May mga kondisyones bago ibigay ni Panelo yung waiver. Kanya ka lang, I think parang ano eh, parang may ano yata, joint account yata, parang ganun.
2016 pa, kinover mo pa nga kako ko. Di ba nagbigay ka ng waiver? Tanda mo yung waiver? Kaya lang hindi ka ako ni-release kasi joint account. Yung
Ah, sabi ko na eh. Sabi ko na nga ba eh.
isa,
Naalala ko pa rin talaga yun.
anak niya. Kaya yung bangko, hindi ni-release.
Oo.
Pero sa totoo lang, pinarelease niya pa rin ang laman ng kanyang bangko ay 15 or 16,000
Oo. Yes, tama. <laughs> Kaya nga doon butata si ano eh. <laughs> Trillanes noon eh.
pesos lamang. Hindi ba? Kaya walang yata. Eh, kailan nga palang balik mo sa Davao?
Baka bukas siguro matulog pa ako.
Oh, bukas. Oh, <laughs> dapat talaga matulog. Pero bilib na bilib sa'yo lahat ng mga tao doon. Talagang <laughs> ayaw mo pa umuwi eh.
Ayan.
Oo, kamay.
Basta gusto ko lang naman lumabas yung totoo. Ito, truth. Ayan lang. One word. Ano ang katotohanan? Dapat ilabas, lalo na kay Inday, kasi nandiyan pa siya sa politika.
True.
Si Pulong, pati si Basti.
Mga anak niya pinoprotektahan niya.
Oh, pero teka.
Especially Inday kasi national siya.
Yes. Teka muna. Presidente Duterte, sabi nila hindi ka na raw tatakbong mayor.
Alam mo, sa totoo lang, Sal, retired na, matanda na ako, retired na ako. Pero hindi naman matanda na. Kita mo naman buong Pilipinas na kagabi.
73 lang eh. Oh.
Ang galaw ko, pero yun, 14 hours yun.
Oh.
Kaya ay, gusto ko na magpahinga.
Oh.
Kaya lang sa ganitong takbo, eh, kasi itong si Trillanes, talagang Malacanang, sponsored yan.
Ha?
Hindi gagalaw yan ng gano'n yan. Walang pera yan. Kung Malacanang.
Malacanang.
Ewan, nagtataka ako bakit ang Malacanang na ginagawa naman na, wala naman kaming kasalanan sa kanila. Hindi naman ako nag-atake kay Presidente. Pero alam ko na si Trillanes nagtrabaho kay President Marcos. So, pagka ganon, mapipilitan akong tatakbo uli ng mayor.
Oo.
So, balang araw, baka sila o manalo o talo, makikita na lang kami sa politika. At tingnan natin kung ano ang sa what lies or what lies ahead in the future.
Sorry ah, pag nagsasalita kasi si Pangulong Duterte, medyo talagang attentive, kinig-kinig lang ha.
Kailangan mo ng leverage. Sige, pag hindi, kawawa ka eh. Magmukha kang tanga. Kagaya ngayon, kung wala kang, kung hayaan mo lang ng ganon, totoo matatapos ka sa buhay na ito na ganon ba magduda talaga ng tao. Kaya dapat ang mismo ang mga bangko, pati ang gobyerno magsabi, hindi ko magsabi, hindi ko sila turuan, ilabas lang nila kung ano ang totoo.
So, iniisip niya na kasuhan si Trillanes ng libel, yung mga ebidensyang nilabas na mga bank records ni Trillanes, wrong spelling pa. Trillanes ay sponsored ng Malacañang. Wala nang iba. So yun lang. Bye!